Sabi nila, pamilya ang sandigan mo sa lahat. Pero minsan, sila rin ang makakasakit sa'yo ng pinakamasakit. Noon, buo kami, si Mama, si Ate Jana, at ako. Pero nung mawala si Papa, nagbago ang lahat.
Ah, mga pamangkin, inom muna kayong tubig.
Thank you po.
Ay, thank you.
Siya.
Salamat.
Oh, sige, ano? Ate, ah, ba't pala kayo nakaparito?
Ay, may papakausap sana ako sa'yo, Meryong eh.
Oh, wala namang problema.
Yun nga, ganun. Mga anak, alam ko na tatay niyong sinasandalan natin nung nabubuhay pa siya. Ngayon, naisip ko na iwan ko muna kayo kay Tito Meryong niyo para masuportahan ko yung pag-aaral niyo.
Iwan niyo na po kami, Nay.
Iniwan na nga kami ni Papa, pati ba naman ikaw, iwan mo kami?
Mm, para sa inyo naman din yun. Para mapabuti kayo.
Mga ganun ba, ate? Eh, wala namang problema. Sige, ako nang bahala sa mga pamangkin ko. Eh, alam mo naman, parang mga anak ko na din yung mga yan.
Mm. Salamat, Meryong.
Wala.
Mm, hayaan mo, hindi ako magkukulang sa pagpapadala. Tsaka pag may available akong time, dadalaw ako dito para makasama ko sila at makita rin.
Ah, sige ate. Eh, total, wala pa rin naman akong balak magpamilya. Ako nang bahala sa mga pamangkin ko. Sama ko dyan.
Dito muna kayo na Tito Meryong nyo, ha?
Oo, dito muna kayo sa akin, mga pamangkin. Ako bahala sa inyo.
Ate!
Ate, mukhang bigla ata yung mga bata.
Mm. Nga eh. Hayaan mo, baka unti-unti rin nila matanggap kasi wala na akong choice para masuportahan sila. Kailangan kong kumilos.
Ah, hayaan mo ate. Tutulungan naman kita kapag may extra naman ako. Kahit huwag ka muna magpadala siguro para makapag-focus ka sa buhay mo.
Salamat.
Walang problema yun ate. Akong bahala sa mga pamangkin ko.
Alam ko naman yun. Sige.
Iniwan kami ni Mama kay Tito Meryong. Siya ang tumayong ama sa amin. Pagbalik ni Mama, may bago na siyang kasama, si Tito Romar. Akala ko mabubuo ulit kami.
Oh, ate!
Mer,
Ah, tagal mong di umuwi ah. Kamusta na? Sino pala tong kasama mo?
siya si Romar, nobyo ko. Nakilala ko sa pinapasukan ko.
Ah, ay tal.
Romar nga pala. Oo, ikaw nga pala yung kinukwento sa akin ng ate mo.
Ah, ikaw pala yun.
Mm.
Ah, huwag mo sanang lolokohin yung ate ko ah.
Ay, hindi.
Dalawa na lang kami niyan. Wala na rin kaming mga magulang. Sana alagaan mo yung ate ko.
Ay, hindi naman. Siyempre, buhat nung nagkakilala kami. Yun, masaya naman kami. Tsaka, kaya nga nandito ako para makilala ko kayo. Siyempre, yung mga anak din niya.
Ah, okay. Oh, yun naman pala eh. Eh, di magkakasundo tayo niyan.
Oo naman.
Nga pala, eh si Jana tsaka si Kat nasa taas, te. Ah, upo muna siguro kayo. Tatawagin ko muna sila.
Ah, sige.
Ah, sige ate, upo muna kayo.
Hmm, dito. Dito.
Kat, Jana!
Hmm.
Nandito yung mama nyo.
Makikilala mo yung mga anak ko.
Oo nga, love eh. Excited na nga rin ako makilala sila eh. Tsaka yung kapatid mo si Meryong, napakabait din pala, no?
Hmm, mabait yun.
Ah, ate. Kuya. Ah, iwan ko muna kayo dyan. Pababa na rin yung dalawa.
Ah.
Eh, bibili muna ako ng makakain natin mamaya punan.
Ah, sige, sige.
Sige, ingat.
Love, antayin mo lang ha. Excited ka na ba?
Excited na ako. Sana nga magustuhan nila ako eh.
Hmm. Kat! Kamusta ka? Ay, Jana, ito pala si Tito Romar mo, nobyo ko.
Romar nga pala. Romar nga pala.
Kaya pala hindi ka na nagpapakita dito sa bahay. Kasi may bago ka na pinagkakaabalahan.
Hindi naman sa ganun, anak. Nandito ako para kunin kayo ni Kat. Tsaka si Tito Mario mo, katuwang natin sa buhay.
Isang taon pa lang si Papang wala. Tapos papalitan mo agad?
Mabait naman si Tito Romar mo.
Di mo ba iniisip lahat ng sakripisyo ni Papa?
Hindi naman sa ganun, anak. Naiisip ko pa rin ang papa mo. Siyempre, mabait si papa mo. Pero di ba, kailangan ko ng katuwang sa buhay. Tsaka, masama ba ang maging masaya?
Ah, mawalang galang na, Jana, no? Siyempre, kaya nga kami nandito para magsama-sama tayo ng masaya. Di ba? At sana, matanggap niyo rin ako bilang papa niyo.
Ah, Tito Romar, pasensya na po kay ate ah. Baka kasi nabigla lang siya.
Sige, huwag kang mag-alala. Naiintindihan ko naman. Sige, sundan mo na yung ate mo doon. Kausapin mo muna.
Sige, Kat. Love, pasensya mo na ha.
Hindi, okay lang, love. Naiintindihan ko naman eh. Normal lang din. Tsaka syempre, di ba? Kamamatay lang din nung unang asawa mo. Fresh pa sa kanya yung nakaraan eh.
Mm.
Pero kaya mo, gagawa natin ang paraan yan para matanggap niya din ako.
Salamat, love.
Oo naman, love. Pagtulungan na lang natin.
Sa simula, maayos lahat. Masaya si Mama, masaya rin kami. Umalis si Tito Meryong para magtrabaho sa ibang bansa. Si Tito Romar ang tumayong haligi ng bahay kapalit ni Tito Meryong pansamantala. Akala naming magiging maayos ang buhay namin. Pero doon nagsimulang mag-iba ang lahat.
Ay, grabe naman yan, love. Napakasarap naman yan.
Ayo.
Ah, gutom ah.
Oo naman. Tara, kain na tayo.
Sige.
Ang bango niyan, ma.
Hmm. Tara, kain na tayo.
Kaya ako tumataba eh, kasi sarap ng hinahain mo eh. Hindi ko maiwasang kumain.
Love, bigyan mo rin ba yung plato?
Ay.
Thank you po, ma.
Salamat, ma. Akala ko tuluyan mo na kaming iniwan kila Tito Mera. Nawalan din ako ng pag-asa nung hindi ka na nagparamdam.
Tiyan, ano ba kayo? Nung mga panahon na wala yung mama niyo, nag-iipon lang siya ng pera. Siyempre, para pagbalik niya dito, may mahain sa inyong masarap na pagkain at matutulugan, siyempre.
Salamat din po, Tito Romar, kasi nalagaan mo si Mama nung wala kami.
Oo naman, siyempre. Nagmamahalan kami. O siya, siya, sige, kumain na tayo. Baka magkaiyakan pa tayo dito eh. At nagugutom na rin ako.
Salamat, Tito, ha. Simula na dumating ka sa buhay namin. Kahit mahirap nung umpisa, unti-unti rin naman namin natatanggap.
O, siya, siya, kain na tayo.
O siya. Kain ka ng marami ha. Bawal ang diet-diet ngayon. Masarap ang ulam na niluto ko.
Ah, kuha lang ako ng kutsara tinidor.
Masarap eh. Kain na. Damihan mo yung kanin mo, Kat.
Ma, ang sweet din talaga ni ate tsaka ni Tito Romar, no? Parang mas close na sila ngayon.
Alam mo naman na babae ang kapatid mo. Simula nung nawala si papa mo, yung attention ni, ni Tito Romar mo, eh, na kay ate mo.
Pero ma, ang inaalala ko lang, kasi may mga naririnig ako sa labas eh, pinagchichismisan nila si ate tsaka si Tito Romar. May ano sila, relasyon?
Sus! Naniniwala ka sa mga chismis na yun. Ako nga dati, sinasabi nila may lalaki ako. Huwag kang maniniwala sa mga chismis na yun.
Naalala ko lang kasi si ate, baka makarating sa kanya yung chismis tapos maapektuhan siya.
Kaya naku anak, huwag mo intindihin mga yung mga malisyosong mga yun. Alam mo, mahal-mahal kayo ni Tito Romar nyo. Mahal saka malabong mangyayari mga yun. Mga chismis na yun, huwag mo intindihin.
Sabagay, ma.
Mm.
Sige ma, maghugas muna ako.
Sige.
Napansin kong mas naging malapit si ate kay Tito. Mga titig, mga ngiti, may kakaiba. Tinanggal ko sa isip ko, baka ako lang ang nag-aakala.
Oh, Jana, pasok ka.
Um, Tito, may tatanong lang po sana ako sa'yo.
Oh, ano ba itatanong mo? Basta wag lang mata, alam mo namang mahina ako dyan. Ano ba yan?
Um, di naman po siguro masama kung magkagusto ka po sa mas may edad po sa'yo, no?
Oh,
Lalo na napapasaya ka niya.
oo naman, basta totoo sa'yo, tsaka yung tipong iingatan ka. Ba't, oo nga pala, ba't mo nga pala natanong yan?
Pakiramdam ko po kasi pag hindi po kita nakikita, parang ang lungkot po.
Talaga? Eh di ba kanina nga lang sabay tayo kumain? Paano mo naman nasabi?
Magagalit ka po ba kapag sinabi ko po sa inyo na nagugustuhan ko na po kayo? Kasi po, higit pa po sa tatay yung tingin ko po sa inyo.
Hmm, sigurado ko ba? Pero alam mo Jana, sa totoo lang, napapansin ko na rin kasi yung mga tinginan natin, alam mo yun, yung closeness natin, parang mas close pa nga tayo kaysa nanay mo eh, pag magkasama tayo, alam mo yun. Pero yun nga, napapaisip din ako minsan, pero alam sa totoo lang, nagugustuhan na rin talaga kita eh. Alam mo yun.
Um, Tito, mahal na kita.
Ako rin, Jana, mahal na rin kita.
Wala, madaling araw na. Bakit ngayon ka lang? Halos napapadalas yata yung pag-uwi mo ng ganito. Laslasing ka pa.
Alam mo problema, Cherry? Minsan lang ako makipag-inom sa mga katrabaho ko, bawal ba yun?
Hindi naman, love. Kaso, halos araw-araw ka lang ganyan eh. Kung may problema ka, sabihin mo.
Alam mo kung ano yung problema? Ikaw ang problema, Cherry. Alam mo yon? Ikaw nga pinag-iisipan ng ibang mga tao dito na nalalalaki ka raw eh. Di ba?
Love,
Tapos ako pa pag-iisipan mo ng ganyan.
love naman. Pati ba naman ikaw naniniwala sa mga chismis na yon?
Makaalis na nga.
Anak, napansin mo ba kagabi kung anong oras na umuwi si Tito Romar mo?
Hindi po, May. Maaga din po kasi ako natulog kagabi.
Ang ganun ba? Kasi pakiramdam ko parang lalamig sa akin Tito Romar mo eh. Pakiramdam ko may iba siyang babae.
Baka naman po masyado lang po pagod sa trabaho, tsaka po baka po nag-overtime.
Ay nako, pag nalaman ko Tito Romar mo may babae, maghahalo ang balat sa tinalupan. Sasabunutan ko hanggang maubos ang buhok.
Ma, ano ba? Wala naman nakakwento sa akin si Tito. Tsaka wala akong pake sa babae-babae na yan.
Basta anak, baka pwede mo akong tulungan pagka huli natin si Tito Romar mo kung may babae siya ha.
Sige po, ma. Sabihin ko na lang po sa inyo pag may nalaman po ako.
Basta pag nalaman ko talaga, lagot sa akin yung babae na yan.
Unti-unti nang nakakatunog si Mama sa nangyayari. Labis ang kaba sa dibdib ni ate, pero nanaig ang kanyang pagmamahal sa kabila ng takot.
Jana, magbihis ka na. Baka mahuli tayo ng mama mo.
Hmm, Tito, masaya ka po ba?
Masaya saan?
Sa atin po, sa nangyari sa atin.
Aba, oo naman. Masayang masaya nga ako nung napunta ka sa akin eh. Alam mo, pag naman niligaw ka, nagagalit nga ako eh.
Paano po pag nalaman ni Mama yung relasyon natin?
Ngayon alam ko na, mga hayop kayo. Ikaw, Romar, nangako ka bibigyan mo kami ng magandang buhay. Tapos, anak ko pala yung pakay mo?
Teka lang, Cherry. Hayaan mo ako magpaliwanag.
Ano, i-deny mo pa? Narinig ko! Ang bababoy nyo! Ikaw, Jana, ikaw pa naman din ang anak ko, tapos ganito may gaganti mo sa akin. Lumayas kayo! Lumayas kayo dito.
Pasensya ka na, Cherry. Mas masaya talaga ako sa kanya eh. Tsaka mas mahal ko siya kaysa sa'yo. Tara, Jana.
Hanggang isang araw, nahuli sila ni Mama, ang sigaw, ang galit, ang sakit. Doon ko lang naintindihan na minsan ang pagmamahal nakakasira ng pamilya.
Uma, ba't ka po umiiyak? Ano nangyari?
Kat, saan ba ako nagkamali? Saan ba?
Bakit po? Ano nangyari, Ma?
Si ate mo, tsaka si Roma. Nahuli ko. Lahat naman ginawa ko para sa inyo. Ba't parang hindi nila naisip yon? Lahat ng mga naririnig kong masasakit, yung pala totoo yun.
Tama na, Ma. Alam mo, hindi ikaw yung nagkulang. Sadyang nakampante ka lang sa mga nangyayari. Kung nasabihan natin sila noon pa, eh di sana hindi ito mangyayari.
Masakit lang na. Yung sarili kong anak, si ate mo, karibal ko sa taong mahal ko. Yun ang masakit sa akin.
Tama na, Ma. Nasasaktan ako pag nakikita kang ganyan eh.
Parang gusto ko na mawala.
Umalis sila ate at Tito Romar. Nagkawatak-watak na naman ang aming munting pamilya. Si Mama, tahimik, pero wasak ang loob. Makaraan ng ilang linggo, umuwi si Tito. Ngunit nawala lahat ng kanyang ngiti gawa ng masamang balita.
Ay! Ate! Kat! Anong ganyan itsura mo, ate? Matagal na ako nawala. Ba't parang nalugi ka na? Asan si Jana pala?
Hello po, tita.
Hello, oh. Ano nangyari? Asan si Jana pala?
Si ate po kasi, tsaka si Tito Romar.
Bakit? Ano nangyari?
Mm, May relasyon po kasi sila ni ate. Tapos, nakita po sila ni mama na nag may ginagawa sa kwarto.
Totoo? Sabi ko na eh, unang kita ka po lang dyan sa Romar na yan. Iba na yung ano ko eh, pakiramdam ko eh. Asan sila ngayon?
Di po namin alam, Tito, kasi pinalayas po sila ni mama eh.
Kaya mo na, Meryong, kung saan sila masaya. Kahit masakit, tatanggapin ko na lang.
Hindi yun pwede, ate. Tingnan mo, kaya ka inaabuso eh. Masyado kang mabait.
Hindi ko na alam kung saan ako sisimulang muli.
Sige na, ate. Huwag mo nang isipin yun. Kailangan mo maging matatag. Kailangan mo maging masaya ulit.
Salamat, Meryong.
Ako nang bahalang humanap sa lokong yun.
Okay. Salamat. Buti, dumating ka na ulit.
Oo, ate. Matatag ka lang.
Lumipas ang ilang taon. Tumawag si ate, umiiyak. Wala na raw si Tito Romar, inatake sa puso.
Hmm. Jana?
Ma,
Jana!
si Romar wala na. Inatake niya sa puso kahapon ng tanghali. Ma, patawarin mo po ako sa nagawa ko. Sana matanggap mo pa rin po ako bilang anak mo. Hindi ko sinasadyang mangulo sa taong mahal mo, ma. Tao lang din po ako.
Alam mo anak, matagal na panahon nang lumipas. Matagal ko na kayo napatawad ni Tito Romar mo. Naisip ko din na tama lang naman na bigay ko na ang kaligayahan ng anak ko.
Mama.
Umuwi ka na dito, Jana. Antayin ka namin ni Kat.
Opo, ma.
Salamat at ikaw ang naging nanay namin. The best ka talaga, Ma.
Naku, di mo na kailangan bumawi, anak. Yung mabuo ulit tayong pamilya, para sa akin yun ang kayamanan ko. Kayong mga anak ko. Kaya, uwi ka na, anak. Antayin ka namin dito ng Tito Meryong mo at ni Kat.
Opo, Ma. Mag-aasikaso na po ako. I love you so much, Ma.
I love you too, nak. Bye.
At kahit ganon, pinatawad pa rin sila ni Mama. Pinatawad niya ang lahat. Ngayon, magkasama ulit kami. Tahimik. Buo, hindi na kagaya ng dati, pero mas matatag.
Hello po, I'm Catherine Sita.
I am Jana Galban.
I'm Cherry.
Meryong po.
Hi, I'm Romar.
At kami po ang
E T R Films.
Yan, salamat po sa palaging panonood, pagsubaybay, at samahan nyo na rin po ng subscribe. Abangan nyo pa po yung mga susunod naming film. Lagi po kayo manood. Thank you po.
Mm, shoutout nga pala kay Roden Gumban from Cainta Rizal at si Kay Bartolina. Salamat sa good compliment mo.
Yes, thank you po.
And shoutout nga po pala kay Joey Eslao and <laughs> Minjong Kim, Akisha Carion, Ronnie Romas, Jason Roy Banag.
Manag.
Bana.
Shoutout po kay Angelito Par, Relen Sarcia, Adorpina, John Mark Lusong, Rodel Cabrera, and Spunk Gaming. Thank you po.
Yan, salamat sa inyo mga boss. Ikaw pre.
Um, shoutouts din nga pala kay ano kay uh, kay Morbius Bert Bornea, eh, kay Margilio, syempre, tsaka kay Roger Labajo. Yun, huwag kayong magsawang manood sa amin.
Okay, yun. Shoutout kay Master Official ng Taytay Rizal at kay uh, John Paul Tanyamor ng ano, may pinapa-shoutout siya eh. Sa Stages Design Construction eh, at lalo-lalo na daw po sa J T Group Welder Installer. Then, Eufemio. Eh, hindi ko maintindihan yung apelyido. Sorry, boss. <laughs> Ayan, ah, mi. Yan, Mix Tagay Queen. Ah, shoutout po sa inyo. Salamat po sa palaging panonood. Thank you po. At kay Dako Big, yon, best actor idol yon. Thank you po kasing maliit na bagay. Maraming maraming salamat po.
Shoutout kay Iba, Maka Evangelista.
Shoutout sa boyfriend ko, si Lay.
Shoutout kay Coco Martin.
Yun.
Wow.
Sana all.
Shoutout sa lahat ng mga grupo ko, especially sa Y S Gang, sa S F N Hood, yun. Sa lahat ng mga tropa ko nanonood, suporta lang kayo sa amin, ha.
Thank you po. Yon, shoutout kay uh, Juswell Canarias Toteng. Teng, happy birthday, Teng.
Happy birthday, Kuya Tote.
Happy birthday po.
Bye-bye.
Bye-bye.
Thank you po.
Salamat po.